Pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na tumatahang magkakasama sa pagkakaisa. Nakasulat po sa mga banal na kasulatan niyan, binasa ng manggagawang kausap ko, isang tagapangaral sa loob ng Iglesia ni Cristo, noong tanungin ko siya kung bakit napakatindi ng pagkakaisa ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Nang marinig ko po yun, napag-isip-isip ko, hindi pala mabuti na minamasama ng tao ang pagkakaisa ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo, sapagkat sa Panginoon Diyos, ito'y napakabuti. Pag minasama mo yan, hindi ka kadamdamin ng Panginoon Diyos. Ano pa? Pagkaligaya. Kapag ka ang tao naiinis o nagagalit kapag sinasagawa ang pagkakaisa sa loob ng Iglesia ni Cristo, hindi siya kadamdamin ng Panginoon Diyos. Kaya ngayon, ngayong Iglesia ni Cristo na ako at may pamilya na, ang pangako sa Diyos, ako at ang aking buong sambahayan ay patuloy nakasama sa pagkakaisang ito. Patuloy na kaisa ng pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo.